Yo, magandang araw po sa inyong lahat, Bongasud T V. Walang sabongerong walang pera, lalo na pagkabungasod ka. So for today's video mga kasabong is, unang-una po, kung napadaan po kayo sa channel na ito is huwag nyo pong ipagdamot na mag-subscribe po para makatulong po kayo na umangat yung channel na ito po mga kasabong, Bongasud T V. Tapos bago ang lahat po mga kasabong is inuulit ko po na yung video na ito mga kasabong is para lamang doon sa naniniwala sa mga bertod at kaliskis ng ating manok panabong mga kasabong. Kasi hindi naman talaga yan nawawala yung mga ganyang pamahiin kasi parang nakasanayan na rin yan ng mga sinaunang mga sabongero, tas nadadala rin yan natin ngayon hanggang ngayon po mga kasabong. So parang parang tradisyon na rin yan mga kasabong. Manok na ito mga kasabong is pumpkin po ito, galing kuan R I G Game Farm ng Jaro po mga kasabong. So yung isi-share ko po sa inyo mga kasabong para dun sa mga hindi pa nakakaalam ng pitong bakod na kaliskis mga kasabong. So itong video na to is para po ito sa inyo mga kasabong. Ipapakita ko po sa inyo ito po. So ito pong manok na ito is magkabilaan po. So magkabilaan yung kanyang kuwan, yung kaliskis na may pitong bakod mga kasabong, ito po. Yan. Ayan po. Tapos ito pa yung isa. Yan. Ayon sa mga nakakatanda po sa atin na mga nagsasabong po mga kasabong, yung mga nakakalam sa mga ganitong uri ng kaliskis is matibay daw po ito mga kasabong. Pero para sa akin, totoo talaga kasi subok na subok na yan kasi maraming beses na po akong nagkagan maraming beses na po ako nagkaroon ng ganitong manok na may ganitong kuwan kaliskis mga kasabong. So nananalo talaga, nagbibilang ng panalo yan talaga mga kasabong. So para sa akin lang po, naniniwala talaga ako mga kasabong. Yan. So kinokondisyonan po ito namin. Naka-prepare na po ito para ngayong kuwan, third week ng December, pang Pasko po. So sasalang po namin to, lalaban po. So good luck po para dito sa aking manok. Hanggang dito na lang po mga kasabong. Sana nagustuhan nyo yung manok ko. Tapos yung video ko mga kasabong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe po. So thank you very much.